Nag-supply ng malinis na tubig ang lokal na pamahalaan ng Las Piñas sa mga residente na apektado ng water interruption ng Maynilad. Pinangunahan ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang pagdadala ng tubig sa mga residente sa Chico Street, Golden Acres Subdivision sa may Barangay Talon, Caimito Street, Barangay Talon na 5. Base nga sa abiso ng Maynilad, simula December 29 hanggang January 15, araw-araw na makakaranas ng pagkakaantala sa supply ng tubig sa mga piling oras. Sa Las Piñas City, kabilang sa apektadong lugar ang Almanza Dos na maantala ang supply ng tubig simula alas 4 ng madaling araw hanggang kinabukasan ng alauna ng madaling araw. Apektado rin ng water interruption ng Maynilad ang Barangay Almanza 1, Pilar, Talon 2, Talon 5 ng alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng hapon. Ang Almanza 1, Pilar 2 at Talon 3 na mula alas 4 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Sa may Barangay CAA naman, Manuyo 2, Pamplona 1, Pamplona 2, Pamplona 3, Pulang Lupa 1, Pulang Lupa 2, Talon 1, 2 at saka 3 at ang Barangay Zapote na apektado ng water interruption na mula alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng umaga. Sa mga residente ng Las Piñas City na gusto mabigyan ng malinis na tubig mula sa lokal na pamahalaan ay maaring makipag-ugnayan sa CENRO Las Piñas Hotline na 632-8800-3191. Bukod dito, marami ding apektadong lugar ng water interruption sa Maynilad, dito nga sa lungsod ng Parañaque, Pasay at Muntinlupa. Paliwanag nga ng Maynilad, mas mababa sa normal ang kanilang mga napoproduce na tubig kasabay ng pagtanggal ng putik sa kanilang pasilidad sa Putatan Treatment Plant sa Muntinlupa City. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.